Akin ah. Maraming uh, ako natanggap na comment sa inyo at uh, gusto nyo ngang pag-usapan natin to mga kababayan ko. Dahil kumakalat po ngayon sa loob ng social media, ito nga pong rally ng uh, I N C. Eh, pag-usapan natin bakit nga ba, ano nga ba ang kanilang punto ngayon at ano namang naratibo ito mga kababayan ko. Well, mapag-uusapan natin ngayon yan. Pero before that, mga kababayan, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Alright? Mga kapatid, hello po sa inyo dyan, Ma'am Ninita Umali. Maraming salamat po sa panonood, Ma'am Ninita Umali. Thank you very much sa walang sawang uh, uh, pagpun- uh, pagpunta sa ating YouTube channel. Trending ngayon to sa loob ng social media at hindi po basta-basta ito na pinag-uusapan ngayon. Medyo maselan-selan to pero kaya natin ipaliwanag sa kanila. Good uh, good morning po B N K. Good morning din po sa inyo from Egypt. Maraming salamat po dyan mga kababayan ko. Thank you very much for watching. Ayan, Tita Suzette Tavor from Hong Kong. Maraming salamat. Thank you very much, Mama Lynette Castañeda. Maraming salamat po dyan. And Melchor Evangelista, thank you very much po sa inyo. Maraming maraming salamat. Huwag niyo kakalimutan na mag-like kagad sa ating live streaming. Ha? Alam nyo, I know guys na medyo maselan ito pag-uusapan natin. It's because of I N C, mga kababayan ko. Pero kaya natin siya ipaliwanag basta nasa tama ang ating pag-i-explain. Alright, mga kababayan. Ayan na, ayan na. Antayin lang natin yung ibang mga kasama natin ngayon at uh, habang sila ay uh, pauwi pa lamang ng uh, mga tahanan nila, mga kapatid, no? Anyway, ako rin eh, talaga sabi ko sa inyo, na-shock din ako nung nag-anunsyo na nga itong uh, iglesia na magkakaroon sila ng malawakang ano, na malawakang uh, ma- sorry, malawakang uh, pagrarally sa Luneta. Ayan na, sir, bakit kasi nakikialam ang I N C? Ma'am Helen, sasagutin natin yan mamaya. Pero hindi po ko taga-I N C, ah. <laughs> Alam ko lang po siya kung paano sagutin. No. So, shoutout po sa husband ko uh, na si Tarek. Ah, sorry, sorry. Na si Tarek uh, Muhe, Mu, Mu, Muzen. Tarek Muzen. At sa sister ko dito sa Egypt na si Minda Indiano. At sa lahat ng family ko, lahat ng family ko sa Pilipinas, pinapabati po kayo, Sir uh, Tarek Muzen at sister niya from Egypt na si Minda Indiano. At sa family niya sa Pilipinas, kamusta daw po kayo? Sabi ni Ma'am uh, Elna, Elna Lem. Ano? Binaliktad eh. Elna Lem Indiano. Ayan. Ako, ah. Ang binaliktad mo pa, ma'am, ang hirap mo ang banggitin. <laughs> Good P M po, kamusta Sir Koy from Pampanga? Maraming salamat po Kuya Reynaldo Guerrille, uh, Geronimo. Maraming salamat din po dyan. Hindi daw totoo kasama ang I N C. Well, we know, we have the posters at uh, kumakalat na ngayon January fifteen ang sabi. Well, uh, alamin natin to if that is true. Sabi ko naman sa inyo mga kababayan ko eh, hindi po basta-basta yan. Salamat Mama Sir Koy. Maraming salamat din po dyan. Alright. Mga kapatid, ganito yan. No. Ganito yan. Para huwag kayong, huwag kayong, huwag kayong magalit sa iglesia. Huwag kayong magalit, no? Bibigyan ko kayo ng ano, hindi tayo katulad ng iba na ginagawa nilang ano, uh, ginagawa nilang uh, panakip-butas ang I N C ng mga D D S vlogger. Well, sasagutin natin dito sa channel natin yan. Sabi ko nga sa inyo, andito tayo para sumagot, mga kababayan ko. Pero before that, Lods, patikim mo, patikim mo, pa-shoutout sa intrigero na kuya ko na si Honesto Labor. <laughs> Kuya Honesto, maraming salamat. Ay, ingat ka palagi dyan, sabi ni Ate Suset Tabor. Ayan, at saka sa nanay niya. Ingat po kayo dyan. Sana po hindi po sila nangingialam sa uh, Iglesia ni Cristo. Well, ito nga po yan. Okay, mga kababayan ko, there is a explanation na sinasabi nila tungkol po dyan sa pakikipagkaisa. At, uh, teka lang ha, naligo kasi ako eh, inantok ako bigla habang nakikita, ini-scroll ko to. Ito po mga kababayan ko. Kaya nga po, ang sabi ko nga po sa inyo, if that is true, mga kababayan, malalaman po natin yan. Actually, meron pong mga nagtip na sa akin, mga kababayan ko. Meron na pong mga nagtip sa akin na mga ilang, ilang personalidad, mga kababayan ko. May nagtip na po sa akin na ilang mga personality na magsasagawa nga daw po ang uh, iglesia ng isang malawakang uh, rally, mga kababayan ko, nagaganapin daw po sa Luneta upang ipakita daw po ang hindi nila pagsuporta sa gustong mangyari uh, na pagpapa-impeach dito laban kay uh, Tambalustay, mga kababayan ko. Yan po ang ano, yan po ang uh, yan po ang sinasabi nila. Pero mga kababayan ko, ganun pa man, mga kapatid, ganun pa man, marami pong uh, marami pong mga haka-haka pa yung iba, marami pa pong mga sinasabi yung ibang mga ano natin na na hindi naman daw po magiging hadlang. Ganito po mga kababayan ko.
Ang stand po ng I N C according sa kanila, sila po ay uh, sinasabi nila, mga kababayan ko, na uh, hindi sila against kay P B B M, hindi rin sila against kay Sara, at against sila sa pagpapa-impeach kay Inday. Kinampihan po nila si B B M regarding po dun sa regarding daw po dun sa ano mga kababayan ko, regarding daw po sa kinampihan nila si Bongbong na wag na ipa-impeach si Inday Sara dahil uh, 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 dahil nga daw po mga kababayan ko ay uh, sayang lang daw po sa oras. Yan po ang sabi nila. Na kaya kinampihan nila si B B M. Ngayon, against po sila sa planong gawin ng Senado at ng uh, Kamara de Representantes, mga kababayan ko, na ihain ng impeachment complaint laban dito kay Inday Sara. Ngayon, mga kababayan ko, medyo magulo yung salita na kampi kami kay Bongbong Marcos, kampi rin kami kay Sara, ayaw, lam, ayaw namin ng impeachment, mga kababayan. Pero ang tanong ko po dito, kung sakali po bang hindi po ba pumayag si President Bongbong Marcos, mga kababayan ko, na huwag nang ipa-impeach si Sara, mga kapatid, sa tingin nyo po ba, mga kababayan ko, magrarally po kaya ang iglesia? Mga kapatid, sa tingin nyo po ba? Sa tingin nyo po ba, magrarally po ba ang iglesia? Sa tingin ko, mga kababayan ko, fifty-fifty. Hati ang opinion ng iglesia pagdating doon. Ngayon, mga kababayan, isa po itong malaking hakbang sa I N C na upang ipakita nila ang pagsuporta nila sa presidente at kay Sara, mga kababayan ko. Dahil ang stand nga po nila ay ayaw nila ng gulo, ayaw nila ng away, ayaw nila ng away, ayaw nila ng pagkakawatak-watak, mga kababayan ko. Yan po ang nangyari doon, mga kapatid. Okay? Yan po ang nangyari doon. So ngayon, ang tanong dito, ang tanong dito mga kababayan, ang I N C ba, mga kababayan ko, tanungin lang natin, kung sakali, kung sakasakaling matuloy yan, ganoon na lang, kung sakaling matuloy yan, mga kababayan ko, kung sakaling matuloy yung uh, rally, mga kababayan ko, sa tingin niyo po ba, mga kababayan, yung rally po ba kaya po pampigilan ng batas? Yun na lang po, mga kababayan ko. Ito po ah, kaya po bang pigilan ng iglesia yung batas, mga kababayan ko? Mga kapatid, like I said, mga kababayan ko, para po maliwanagan po kayong lahat. To, ito po ba, simple arithmetic, mga kababayan ko, kung tatawagin natin. Ang tanong ko po dito, mga kababayan ko, yung uh, rally ba ng I N C ay kaya bang pigilan ang impeachment complaint laban dito kay Sara, mga kapatid?
Sagutin niyo po ako, mga kababayan ko. Hopefully, sana may makasagot po ng tamang sagot, mga kapatid. Meron po bang kaya, kaya po ba ng iglesia na pigilan ang uh, kaya po ba ng iglesia na pigilan ang impeachment complaint laban kay Sara, mga kababayan? Yan po ang gusto kong malaman ninyo. Kaya po, kaya po, kaya po nagtatanong ako sa inyo, mga kababayan ko, ha. Ang sagot ni Ate Suzette Tabor, ah, hindi. O, kaya ba ito? Mag, mag, maggawa na lang tayo ng poll. O. Kaya ba ng I N C pigilan ang impeach, impeachment ni Inday? Yes or no lang, mga ka-Eni Tamba. O, boto kayo. Tamba. O, ayan. O, boto kayo. Ayan. O, boto tayo, ha, para maliwanag. Kaya bang pigilan ng uh, pigilan ng impi, ang impeachment ni Tamba? Kaya bang pigilan ng Iglesia ni Cristo ang impeachment ni Tamba, mga kababayan ko? Well, yes or no lang, mga kababayan ko. O yan, para ma, para po para po malaman po ninyo, mga kababayan ko. Ang sabi po dito, meron pong mangilan-ngilan. Sabi po ng ilan ay yes na seven percent, mga kababayan. Tapos meron pong uh, ninety-two percent ang nagsasabi ng no. Diba, mga kababayan ko? O, mga kapatid, o yan. Ito po, ayan po, mga kababayan ko. O. Ayan po, pinakamalinaw ng tanong. Ayan, sa, at ang tamang sagot po dito, mga, kabala, mga kababayan ko, sagutin na po natin ang mga kababayan natin, mga kapatid. Sasagutin po natin, sagutin natin sila. Ang tamang sagot po is no. Tama po yung sagot ng mga kababayan natin na no. Hindi po kayang pigilan ng iglesia ang pagsasampa ng impeachment complaint laban dito kay Inday Sara Duterte. Sapagkat, mga kababayan ko, hindi po, ang, ang basihan po natin dito ay hindi po labanan ng uh, taga-suporta, mga kababayan po, mga kababayan. Hindi po ito labanan ng mga taga-suporta o paramihan, mga kababayan. Hindi po ito laban, labanan ng mga nagpapagal o nagpapagalingan sa rally o paramihan ng rally. Ang, ang, ang pinaglalaban po dito yung karapatan ng taong bayan. Ngayon, bakit magrarally ang iglesia? At, ko, at ayaw nilang ma-impeach si Sara? Eh, Pilipino naman din sila. Biyahe ni Koy. Yan ang nagtatanong sa akin. Siyempre po, ang iglesia po, tandaan nyo po, ay napapaloob sa isa pong uh, religious group, mga kababayan. Religious group. At sa kanila pong paniniwala, mga kababayan ko, ang pakikipagkaisa sa tagapamahalang pangkalahatan ay utos ng Diyos, mga kababayan, na sinusunod nila na nasa Biblia. Mga kababayan ko, tama po ba ako?
Sinusunod nila na nasa Biblia. Ngayon pa man, mga kababayan ko, meron pong nagbaba ng kautusan na ang uh, mga kapatid sa bawat lokal ay naghahanda ng isang uh, malawakang rally na gaganapin daw di umano sa Luneta sa January thirteen, mga kababayan ko. At yun po ang kanilang uh, ipapakalat bilang pagtuligsa sa gina sa gustong mangyaring impeachment laban kay Inday. Ngayon po, sinagot nyo po ng ang aking mga katanungan na kaya po bang pigilan ng Iglesia ni Cristo ang uh, pagpapa-impeach kay Sara Duterte? Ang tamang sagot po, ninety-three percent is no, mga kababayan ko. Sapagkat, mga kababayan ko, kahit pa po magrally ang ating mga kapatid na iglesia, hindi po pwede na mapigilan ang batas, mga kababayan ko. Because nobody's above the law, mga kababayan. Walang sino man ang nakakataas sa ating batas, mga kababayan ko. Okay? Oh. Wala pa po, wala, hindi, hindi, wala pong ano, wala pong uh, pwede makapagpigil doon. Kaya nga po kung sakali eh, mga kababayan, kung pipigilan ng iglesia ang uh, ang uh, ang uh, pag uh, ang pagpapa-impeach kay Inday Sara. The right word is hindi kaya dahil ang batas po ang siyang mananaig. Ngayon pa man, ang iglesia po ba ay nakapaloob po ba sa batas natin, mga kababayan ko, mga kapatid, at uh, sakop po ba ng uh, iglesia ang uh, batas? Ang sagot po din dyan, mga kababayan ko, hindi rin po, mga kapatid. Dahil meron po tayong batas na umiiral sa Pilipinas according to nineteen eighty-seven, nineteen eighty-seven Constitution, by the grace of uh, by the grace of the Dilawang Cory Aquino, mga kababayan ko, by the grace of Cory Aquino, meron po tayong tinatawag na separation of church and state. O, ayan ha, para malaman nyo po, meron po tayong batas na separation ng church and states, state, mga kababayan ko. Yan po ang ating batas na umiiral sa Pilipinas, ang paghihiwalay po ng gobyerno at ng usaping pangrelihiyon. O, mga kababayan ko, yan po ang pinaka, pinaka the best dyan. Ngayon, mga kababayan ko, ngayon mga kababayan, ang tanong po ba dito? Ang tanong, mga kababayan, ito po bang uh, I N C is malaki po ba ang bilang, mga kababayan ko? Ang sagot po niyan, opo, mga kababayan ko. Sa tansya ko po at sa according sa aking pagsasaliksik ng mga nakikita ko po ng panahon, mga kababayan ko, ah, ng panahon, mga kababayan ko, ng uh, pamumuno po ni uh, noong eh, Pinoy, mga kababayan ko. Nakita ko po kung paano magkaisa ang I N C. Sapagkat kaya po nila talagang magpanalo ng isang kandidato, mga kababayan ko. Dahil po, meron po silang boto na mahigit tatlong milyon, mga kababayan ko, ha.
Tatlong milyon. Tatlong milyong boto, mga kapatid, ang kaya nilang ibigay sa isang kandidato na gusto nilang ipanalo. Ngayon, mga kababayan ko, sino po ba ang tatamaan nito? Sino po ba ang tatamaan nito at maapektuhan po nito? Ang sagot po niyan, yung mga incoming senators sa ating bansa. Okay, mga kababayan ko? No, ngayon, ngayon, papakita po ng I N C ang kanilang lakas, kanilang dami, at kanilang botong kayang ma-generate kapag hindi sila napagbigyan, mga kababayan ko. Yan po ang kanilang gustong ipakita sa ating Kamara de Representantes. Ngayon, ang tatamaan po nito, kagaya na nasabi ko, yung mga congressman. Alam naman natin, yung mga kongresista natin, gusto nilang isulong. Isulong ha, gusto nilang isulong, mga kababayan ko. Yung uh, gusto nilang isulong, yung pagkakataon, mga kapatid, na ito pong ating mga, ito pong ating mga, ito pong ating mga I N C sa bawat lokal ay gusto nilang sabihin na powerful kami dito sa inyong lugar. Kaya yung mga kongresista natin, mapapaisip ngayon yan kung itutuloy ba nila yung impeachment, baka, sa, baka kasi mawalan sila ng malaking puwersang boto. Okay? Ngayon, kaya po ginagawa ng I N C yan sa palagay ko, mga kababayan ko. Dahil gusto rin ipakita ng I N C sa bawat distrikto lokal, mga kababayan ko, na meron kaming, meron kaming kapilya at nagkakaisa kami sa bawat distrikto na aming, na, na merong, na, na merong iglesia. O, so ngayon, naiintindihan nyo na po kung bakit, mga kababayan ko. Isa lang po yan sa mga thinking ko na naiintindihan ko ngayon kung bakit po, bakit po nasasabi nila na magrarally sila. Ganun pa man, mga kababayan ko, yan January thirteen na yan, kung sakaling totoo man yan, mga kababayan ko, eh mahirap po, mga kababayan ko, sapagkat mahaha, sana naman po, eh, kung kayo po'y magrarally sa January thirteen, eh wag sanang mahaluan ng mga taong gusto kayong, uh, gusto kayong uh, hilahin pababa. No? Ako po'y naniniwala sa aral at turo ng iglesia at lalong-lalo na po sa ating uh, mahal na kapatid na Eduardo Manalo. Ganun pa man, mga kababayan ko, like I said, galing nga rin po ako sa simbahan na yan, kaya alam ko po kung papaano sila mamalakad. Ngayon, mga kababayan ko, kahit na, kahit na, kahit na po, mga kababayan ko, matuloy pa po, o sa, matuloy pa po ang iglesia sa kanilang pagrarally, ang, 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 ang kaya ko lang pong isagot, mga kababayan ko, sa harapan ng mga tao ngayon, ay kaya po, mga kababayan ko, kayang-kaya, mga kapatid, kayang-kaya po na ma-serve sa Senado ang impeachment complaint laban kay Inday Sara. Di ba?
Actually, sa politics, mga kababayan ko, very optic yung mga mangyayari ngayon. If the I N C is magrarally this coming, this coming, uh, this coming, what we call this, this coming, uh, January fifteen, at malapit na ang election, makikita ng mga politikong kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, na medyo mawawalan ang mga unity team candidates natin ng, o, o, ng almost three million votes, mga kababayan ko. Especially the locals, mga kababayan ko. Ako, one hundred percent and for sure, sa kakabanat ng kakabanat ng mga radio announcer na iglesia kay Mayor Sonny, hindi na nga ako nag-e-expect na dadalhin si Mayor Sonny ng mga iglesia. Kasi sa totoo lang, alam nyo naman mga kababayan ko, pag merong hiniling, may bibigay kaagad yan, mga kababayan ko. Well, as uh, uh, just a kidding, mga kababayan ko. Anyway, yan po ang isa sa mga nakikita ko na pwedeng mangyari. Ngayon, mga kababayan ko, ngayon, uulitin ko lang po. Alam ko naman pong uh, medyo gigil kayo sa mga pagkakataon na to. Medyo gigil yung mga ating mga kababayan. Liliwanagin ko lang po, mga kababayan ko, and I just want to be clarify everything, mga kababayan ko. Ang rally ng iglesia ay hindi po makakasagabal para sa pagpapa-impeach kay Inday Sara, mga kababayan ko. Ang pagpapakita po ng pwersa ng I N C para po sa akin, mga kababayan ko, ay isa pong malaking hakbang upang ipakita sa mga tao at kaalyado ng Marcos administration, mga kababayan ko, na marami sila at pwede kayong mawalan ng tatlong milyon na boto, mga kababayan ko. Uh, the, the total estimated ko kasi is three million votes talaga ang kayang ibigay ng I N C, mga kababayan ko. Okay? Mga kababayan, may tanong pa po ba? Iglesia, uh, ako, Jing Bera, Jing Berardo. Uh, anyway, mga kababayan ko, yan po talaga ang aking nakikita. At sana po, mga kababayan ko, eh, maliwanagan po as far as I concern. Pero po, mara, natutuwa naman po ako. Marami po akong mga iglesyang nakakausap na some of them isasama lang sa rally upang maipagkaisa, mga kababayan ko. Because mamamayan pa rin po yung mga, yung mga membro ng iglesia at sakop pa rin po sila ng bansang Pilipinas. Yun lang po ang pagkakaintindi ko, mga kababayan ko. Okay, magrarally sila, alam nilang bawal sa kanila ang rally, rally na yan. Nag-divert na sila ngayon. Well, we don't know, mga kababayan ko. Yung mga radio announcer kasi nila, mga kababayan ko, nag, nagbaba daw ng utos, mga kababayan, at binanggit nila doon. I don't know if, uh, if ang kapatid na Manalo nga ba ang nagdidesisyon nito. Well, if nabalita sa T V yan, mga kababayan ko, malamang alam ng kapatid na Manalo yan, mga kababayan ko. Tama ba?
Host, uh, masunurin ng iglesia sa kanilang tagapamahalang pangkalahatan, gawat nga ng ganito yung nagka-, nakikipagkaisa sila ayon sa gustong mangyari ng tagapamahalang pangkalahatan. Subalit mga kababayan ko, eh, ang tanong dito, susunod ba lahat? Di ba? Malaki daw ang bayad nila. As far as I concern, ang iglesia ay hindi nababayaran. Pero pwede ka magdonasyon, hindi sila nababayaran. Okay? Yan po ang right word, mga kababayan ko. Sige, may tanong pa para masagot natin, mga kababayan ko. Oh, sabi, oh, sige, tanungin niyo na sa akin para masagot ko na. Oh, host, ang I N C po, uh, ang I N C po ba ay kakampi ni Inday Sara? Well, because of Marcoleta. As far as I concern, and uh, hanggang doon lang ang knowledge ko, naging, uh, naging mainit sa kampo ng mga Duterte ang I N C because they have a pambato, which is Marcoleta, mga kababayan ko. Si Marcoleta ay isa pong I N C, okay? Oh, yan naman, yan naman, uh, yan po ang tama doon, mga kababayan ko. Sabi nito, salamat, sabi ni Joel ko, sa, sabi ng mga D D S, salamat daw po I N C. Well, magpasalamat kayo sa, uh, magpasalamat kayo sa I N C kasi may suporta kayo nakuha. But the impeachment complaint is proceed, mga kababayan ko. Ang labanan nito ngayon, mga kababayan ko, is parang suicide, mga kapatid. Alam niyo yung suicide? Oh, oh, yan parang suicide ang laban nito. Lalaban ng mga taga-kongreso, lalaban dito sa mga tao na to, mga kababayan ko. I N C versus Congress. Yun lang po ang nakikita ko. I don't see na nilalabanan ng I N C ang Pangulo at ang Bise. Ang nakikita ko dito, they are against sa Congress at sa Senate na gustong mangyari. Diyan ka nagkamali, hindi bawal yon. Pasok sa yung rally. A freedom of speech, that's the religion. Papasok ang freedom of speech. Arnel Avila, uh, Arnel Avila. Actually, mga kababayan ko, meron ba nasasabi sa Biblia na magrally ang na magrally kayo? Ah, totoo lang ha, Arnel Avila, correct ko lang yon. Meron freedom of speech pagdating sa rally. Walang problema eh. But in terms of a religious group, ang tanong dito mga kababayan ko, yung iglesia ba mag mag-access, kung, kung hindi ba uutusan ng tagapamahala nila o ng mga namumuno sa kanila na magrarally sila, sa tingin niyo po ba hindi pupunta yung mga yan? Of course, mga kababayan ko, pupunta yan, makikipagkaisa sila. Pero kung hindi magsasalita yung nag-uutos sa kanila, edi wala pong rally, mga kababayan ko, na magaganap sa iglesia, mga kababayan ko. So, pasok pa rin po siya doon sa religious group, mga kababayan. But suddenly, mga kababayan ko, but suddenly, ha, suddenly, eh meron tayong batas na separation of church and state. Hindi pwede makialam ang simbahan sa problemang usapin pampolitika ng gobyerno. Diba?
Doon po papasok yan, mga kababayan ko. Kaya ba niyo pong sasabihin na, hindi, kahit religious group kayo, may freedom of expression kayo. Hindi naman kayo tinatanggalan ng freedom of expression eh. May batas tayo dyan eh. Andiyan dyan yan eh. Pero ang tanong dito, yung mga I N C ba na hindi na mga pag, pag, yung mga I N C ba magrarally ba yan kung hindi uutusan? Hindi uutusan at hindi utu, hindi uutusan ng iglesia? Siyempre mga kababayan ko, hindi magrarally yan. Uunahin niya ng trabaho nila, uunahin nila sumamba dahil yun lang naman ang kanilang tungkulin. Pero sabi nga, meron, merong aral kasi sa iglesia mga kababayan ko na dapat ay nakikipagkaisa sa tagapamahala mga kababayan ko, pangkalahatan. Yung pong right word ng iglesia. Ngayon, kung ano po sabihin ng Ka Eduardo, mga kababayan ko, eh, siya pong susundin ng mga miyembro, mga kababayan. Kaya po meron silang one solid vote, mga kababayan ko. Kung ano pong ibigay ng tagapamahala at namumuno sa kanila, na kung ano ang dadalhin sa iglesia, yun po ang manan, yun po ang ibibigay nila sa mga miyembro para iboto. Di ba? O ngayon, alam nyo na, mga kababayan ko, kung ano pong kahalagahan ng iglesia. O, o, di ba? Yan po ang, yan po ang tama doon. Kaya ang tanong ko po dito, kung talaga bang magrarally sila. Kasi kung talagang magrarally sila, mga kababayan ko, para po doon, mga kapatid, eh siguro po, wala po sa aral ng Biblia yon, mga kababayan ko. Wala po sa aral ng Biblia na uh, wala po sa aral ng Biblia, mga kababayan, na ang ipa-priority, mga kapatid, is ang magrally, kundi ang pagpananambahan lang. Wala po kasi akong nabasa sa Biblia na humayo kayo at magrally, mga kapatid. Di ba? Ah, ang meron lang po akong naalam doon ay yung pakikipagkaisa sa, uh, nakikipagkaisa sa namumuno. Well, siguro that is the opinion of Ka Eduardo. Kung talagang siya nga ang may utos nga nito. Quote and quote, ha, kung talagang siya nga ang may utos nito. Okay, mga kababayan, yan po ang pinakatama doon. Sabi pa dito, may nabasa ako, there must be appre- appreciation, ap- ap- uh, appreciation of church and state. Dapat sila di nakikialam, uh, manalangin na lang sila for God's will uh, and plan. Mga kababayan ko, alam nyo, sabi ko nga sa inyo eh, medyo crucial din ito sa I N C. Halimbawa, ganito. Nanalangin sila, ayaw nila ng ano, ayaw nila, dinaan nila sa rally yung mga panalangin nila para kay Inday Sara. Tapos nasunod yon. Nasunod yung gustong mangyari ng uh, batas, nanaig yung batas. Aba, mga kababayan ko, mahirap yun. Mahirap yun, mga kababayan ko. Haharangin ng I N C ang batas ay napakahirap nun, mga kapatid. Kung kay Leila de Lima, wala namang problema. But this time, mga kababayan ko, sabi ko kasi inyo, nobody's above the law. Anyway, sige, tanong pa. Yan ah.
Engage in an uh, unlawful act, show their organization standing. Who's in the rally are, sabi pa dito ni D A. Nako, si Sara magbe-benefit ng rally na iglesia. Regardless of purpose na yan, sila ang magrarally at sasakyan na lang yan. Yun na nga po iniisip ko eh. Honestly, the beneficiary ng uh, rally na ito ay si Sara Duterte, mga kababayan ko. At ang uh, at huwag kayong mag-alala, sa rally naman yan, hindi naman masisira si Pangulong Bongbong Marcos, mga kapatid, sapagkat lusot si Pangulong Bongbong Marcos sa usapin ng impeachment. Ang pinakamaiipit dito, Kamara de Representantes at ang Senado. O, yan na po, nasasabi ko na sa inyo, ha, mga kababayan ko. O. O. Magkano cash out? Ano? Hindi, anong, ano, anong cash? May cash ako, may pera ako, huwag kang mag-alala. Papacho, I N C sumakay sa, sumasakay sa amin. Alam nyo, Argo, yung uh, kwento ng uh, usapin pagdating sa I N C, regardless dun sa kanilang uh, belief, eh wala naman tayong masasabi. They are doing a one of the best of the best discipline talaga. Filipino discipline, may, yun ang sinasabuhay nila. Okay? Anyway, it's a short live streaming lang naman po ngayon, mga kababayan ko. five thirty, five thirty na. Tayo muna maiiglip para makapagpahinga. Mga kababayan ko, mamaya ulit makapag-live stream tayo. Magpapaalam po muna ako sa inyo. Sinagot ko na po yung dapat ninyong dapat sagutin. Sinagot ko na po ang dapat na dapat sagutin. Kung sakali mang pong matuloy yan, yung rally, yan po ang aking sagot. Okay? Mamaya po, live stream tayo. Abangan nyo po si Biyahe ni Koy T V. Alright? Mga kapatid, magkita-kita po tayo mamaya ulit. Hopefully, sana andito po kayo. Maraming maraming salamat po, mga kababayan ko.